Yung babae, min minsan ko lang yun nakita nung magkasama sila kaya umiwas sa akin kasi yung girlfriend ng lalaki, kaibigan ko nasa Saudi.
Hello po! Ito may bagyo na dito po kami sa <clears throat> sa tawag dito sa House of Representatives, binagyo kami.
Umiiyak nga yun sa akin, nagtatakaw. Sabi ko, wala akong alam. Ayaw ko sabihin, baka magalit.
Oh, ang lakas ng tulo ng ulan, oh.
Opo, ayaw ko sabihin. Kaya iniiwasan ko rin yung babae na ano, kasi baka yung, kaya lang, naawa nga ako doon sa babae kasi yung pinapadala niya raw pera sa kanya, hindi sa lalaki, para
Yan, dito kami sa House of Representatives. Mm, pumipila pa rin kami. Yan.
Ah, may alam pala kayo. Matagal na namin kasama yun, nagalit sa akin, na, mahilig kasi mambuli kahit matanda ka na, binubuli ka. Ayaw ko ng gano'n, sabi ko, sabi ko, ayaw ko na ng, ano, humiwalay ako sa kanya.
Malakas talaga ng ulan, no? May bagyo yata. Ang lakas ng ulan.
Ako naka-envelope.
Aga pa, wala pang mga staff ng <clears throat> mga A C I S party list. Hmm, di ba? Ayan ang tunog ng ulan. Bagyo na, bagyo, bagyo.
Yan ang pinakapila sa akin.